Turista nga maka ano gid.
Kag kag kabudlay.
<laughs>
Kag kabudlay gid ya ho, lantawa bala.
Oo.
Ari oh.
Ganyan hindi magtulok ya.
Lantawa bala sis kay diri ya ginut
Siya lang niya, siya lang, ikaw lang yung nakita ko yung daw isog gid bala magano. Isog gid bala magsugata sa mga mono.
Mm. Ginutod ya siguro, di ba nagbuhin sa sang nagbuhin sa nail cutter di oh.
Grabe ka lukit ya. Grabe man sa kalukit.
Pagka, pagkatapos hindi agro makuha tanan
Na?
Ah.
ginutod ya.
Grabe pa kung magkat ya.
Ah.
Na.
Daw pareho lang sa niper nga ano nga sa mga manicure
Oo, ginutod, ginutod ya. Hinahinayon lang ni Manang ah, para hindi ka man masakitan ah.
Hindi pa ako magtulok pero amo na ginalantaw ko. Namihan ko na satisfying.
ito tanda na lang taon sa Facebook. <laughs>
So satisfying ginahilip ya.
Di ka mo, di ba namihan ka na maglantaw sa ano? Sang makuha yun na gid lang ingrown.
Sorry lang ga. Ma maut
Hindi sa kay iya na tas.
Nong nong.
Magasakit ka.
Sakit?
Hindi ah.
Ambala.
Hambal ka lang ga pag sakit. Ay, hinayon lang ni Manang ah.
Karon guro sa biyak.
Ah, kaya ari ang piyak ka perte gid kasakit.
Biyak. Uh,
Ti unahon ta ning piyak para
Wala man siya nang lana.
Kami yan ang Sabrina magkakanta. Ako namihan ko na.
Ouchie, kano nalantaw siya si Felipe, ouchie.
Ouchie.
Nali, nali, kitang tiil ni Felipe.
Yan eh.
Manong Lipe, ouchie.
Kaon ko na niyo.
Ah, ano, ano.
Hinay-hinay man lang.
Mapula ni Papa na. Ano na yung ano man?
Meron na akong lula ay.
Pas palit ko sa Para daan.
Hinay-hinayon lang ni Manang. Hindi pagbuto nga imo tiil lang ga ah, kung masakitan ka ah.
Kasi maglabay na ako sa piyak, kaya ano.
Bataha lang nung.
Hmm. Hmm.
Man.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ay, sipon mo.
Kuko gid Jess sa kilid, Jess.
Mm.
Gani kay hindi wala na nakakasiguro.
Hindi mo na tanay ko makatuon sa wifi.
Hindi mo kami natuwa sa kuko.
Kaya ba na?
Grabe gid la iyong nagyan sang kuko ya oh.
Ilang ka. Amo na siya nga minsan maayos. Sige, sige, yapon.
Ay, pero first time na ni nga magubag nga amo gid ni.
Mm. Hindi.
Oo, kay sining man sa naglukit-lukit. So na wala man na.
Ah, first time. Oo, first time na nagli matabo ni si iya, te. Kung mag-ayo ni, amo na gid niya, hindi na gid ni paghilabti imo tiil.
Hindi na nalip.
Nung nakabati ka no?
Sa ako ay itaon niya ka to.
Ma- mahal pala flight pa Manila.
Hindi na ako kay para malinaw ka.
Eh, i-videoan mo na, oh. Hindi ka na magambal nga twelve years old lang na dumatsyag mo daw, tigulang na nga kuko.
Gani. Mm. Wala gani magpati nga twelve years old ang amo lang ni nga tiil nga nang wala na naagyan niya na ni. Hmm. Hmm, aro oh. Ah, may ga oh, gagwa.
No, hindi pag iba't ano nang pag i-force mo.
Oh, gagu gagawa na ang mga ano oh, na na gani oh.
Na, na.
Oh. Amo na sa gangot-ngot na sa mo.
Para kami na yung ano, kukuha ko.
Kaya ko na siya. Mm.
Kinahanglan ni sa malimpyuhan. Hmm. Oh, wala gid magpati nga ba, twelve years old lang nga mo ni nga tiil, twelve years old ba.
Eh, amo na din ang tsura yo.
Ano ko na ito?
Mapati ko hindi. Amo ni ang tagiya.
<laughs> Oo, mo ni
Kamu mo na ko na yung
<laughs>
tag-iya, twelve years old baw.
gabi tulog na kuya. Buntag tigulang na ito.
Para makabalo gid sila nga bata gid ang gilimpyuhan nga tiil mo ni.
Kaya,
Taguon mo pa. Nung hindi pagaman ang tiilo. Ang imo bala nga tudlo mismo, no? Mantala ka na.
Oo, ara lang gaan, gamay na lang ni oh. Ninayon lang ni Manang.
wala na siya gani yung.
Terus kilid-kilid.
Ara gani, ari gani oh.
Batsagan.
Bat
<laughs>
Kung makakaslit namin na nalik.
batyagan niya na. Maayo na ni sa langga.
Taway na na. Kapot ka naman yung kata.
Ara na langga, okay na, okay na.
I-decide ko na ko ang balan niya kata.
Aray na, Jess, oh.
Oh, oh.
Kuko, Jess.
Tubo-tubo ka, ikaw naman yung kata.
Hmm.
Hindi naman na maglambot sa puno. Gid yung ingro niya kay dara lang man.
Mm. Gani ari lang gani ginutod ya gani. Amo lang na gani oh. Ginukas ko lang gid oh. Ang tawa ba lang gin ano oh.
Nagyan.
Mm. Oh.
Slow gid.
Bawa. Ayo na na langga, okay na na sa. Kag kinahanglan hindi kung magtubo man iya kuko balas hindi na bala pag hulaton nga perti gid kalaba. Kinahanglan pag magtubo sa amat-amaton na utod ang gilid lang para hindi na bala mag-ano hindi niya na paghilabtan.
So, i-pa-pedicure gid sa permi.
Hindi, bisan ikaw na lang, bisan utda na lang, bisan kamo na lang kasi basi bala karon kung ipa-pedicure basi masobrahan man bala pero may kakataw. Maluluoy basi ma, ma ano na gid ya, mahimuan na gid sa bala pero may ingron.
O sundon ko no ang cut kay basi yung tubo niya pa ano.
Mm.
Balik pa kilid.
Hmm.
Tsura niya.
Di ba ito mo mo niyo? Iban ka mo na ngayon. Duwi lang siya.
Gaano naman dugo?
Hmm.
Hindi, nag naghubag na sala. Naghubag, agi bala hubagaw.
Gin ginambalang ko na ko ko.
Para ko nagyan sang utod yaw. Tiko pa gani oh.
Mm.
Kailangan?
Mm, nara oh.
Wala lang sa gani yung iba niya gumawa mo ni.
Pink, pink.
Pink, pink ko no.
Hmm. Hmm.
Mhm, ah. No, tungod lang sang pag utod lang.
Nang hindi magiyo, no, hindi pagtungtong diyo. Nan. Tiil mo kagiyo.
Kasi na ano.
Ikaw ginakaroon sakitan.
Kasi nangalay sa. Ay, palapit na gid si Lola.
Ay nagubagal.
Mm.
Ha? Basa Why da?
Sabi sa may sakyan, no?
Nandasok siguro ko ko.
Ha? Ara na na, hindi nahukas ko na. Gina-check ko na lang. Basi kung may mabilin pa balahaw. Are oh. Hmm? Niya ko ko nga nag-ano kagina.
Hindi mo pagbatong di.
Mm. Eh, pero okay naman isa, wala naman isa problema kay nahukas na balahaw ang kuko. Naayo naman isa. Tapos bulo bulungon na lang sang ano, sang betadine permigid.
Tama. High cleanse pwede mo.
Mm.
Pilas na lang niya ayon mo. At least wala na niya ano.
Wala na kuko. Oh, ara gani ho. Ay, nagkasumag sila, ma'am. Na ara okay na na sa langga, wala na ni. Oh. Oh, wala na tig-a, wala na tig-a sa gilid.